Ano kami ng lambat. Wala kaming bangka, mano-mano lang. Yan, may isang alimasag tayo. Ang dami nagtulong-tulong pero di makatanggal. <laughs> Oo. Tingnan mo nga yan. Yan, yan. Tingnan na lang.
Putulin na lang yan.
Tingnan
1-0.
Okay. Di na masiro. Di na masiro. Di na masiro. Masag tayo. Pero ibabad pa to. Marami to alimasag. Huwag mong buhatin, huwag mong buhatin. Hirapan ako dito. Dinugtong na to.
Ilan na nahuli ah?
Wala.
Paano kaya yung buong gabi mo nilagay yan to, no?
Ang dami alimasag to.
Ha?
Ang dami alimasag. Sisirain niyo po ang lambat nito. Sisirain kasi ang lambat pag maraming ano, alimasag. Kakagatin kasi ang alimasag eh. Kaya yung mga ginagamit na manglambat pang alimasag, kailangan yung ano, yung mga luma na.
Mga kapal.
Mga lumang lambat na. May ilaw kayo, di ba?
No?
Wala ba kayo ilaw? Sino may ilaw kanina?
Anong ano, power bank yun?
Iniwan niyo doon?
Hmm. Ito yung cellphone.
Saan niyo iniwan? Sa tabi?
Sa bato.
Damputin niyo doon. Tinago niyo?
Lagyan ng damit. Ito.
Ayun.
Yun. Dali, isa. 1-0.
Unabong.
Kunin mo, kunin mo, kunin mo.
0.
Yan.
Yes.
Sana madagdagan pa.
<laughs> Yun talaga.
<laughs>
2-0.
Sabi lang isa, ito yung mga demonyo talaga.
Ilapit mo to, ilapit mo to. Baka malaglag.
Eh, paano ko ito para mga malaglag?
Yan. Yan mo na dyan. Diyan mo kayo.
<laughs> Kaya malabo eh.
Bunganga lang kasi yung hihinga mo eh. <coughs>
Yun na.
Yan.
Ito na, ito na.
Oh!
Yummy.
Oh! Paano malalaman pag meron?
Ha?
Mabigat, medyo kami yung paano.
Puputi lang yan.
Puti.
Yun.
Meron.
Yun.
Hmm.
Yun.
Yun, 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 yun.
Yun, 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 yun. Saan?
Yun! Ay, laki!
Ayun!
Baka danggit yan, baka danggit yan ha. Ano kayo? Di danggit.
Danggit nga.
Ingat ha.
Ingat ka sa kamay mo kay
Mga ganyan.
Hindi lang mga gat yan.
napakalala ng tinik niya.
Oh, danggit nga.
Danggit nga oh. Ah, 2-0, 2-0.
Ano nga, kamay nga. Ano, kamay.
3-0 na, 3-0.
Oo, isang lamasag. Ibilong natin yung isang <laughs>
Oo, grabe nga ano ito, no?
kabila.
Okay, tingnan mo. Tingnan mo dito. Sa dinugtungan pa naman oh. Matusok ka sana ha. Ingat ha. Sarap pa naman yan.
Lagnatin ka talaga niyan.
Oh.
Grabe yan.
Ayo.
Hindi kayo lusot?
Ito pa, lagi.
<laughs>
<laughs>
Ay, tayo dyan.
Yan, yan.
Sabit pala talaga sa kanila, no? O, para makanya ka.
Ayaw, boy.
Ah, okay. Pakawala mo na yan. Hayaan mo na.
<laughs> Hindi
<laughs>
Ulam din yan.
ako makahawak eh.
Laki na, ang hawakan ko.
Eh, baka magbago yung pag ano,
Ay, oo nga pala.
Natusok na.
tusok kasi.
Tusok na.
Tusok na.
Natusok na, wala na.
Nako, napakasarap na niyan.
Lagnat na yan. Inom ka na ng Biogesic.
Napakasarap na niyan.
Lalagyan
Pinatay mo na ba?
Tiwas ini. Tiwas ini. <laughs>
Pinatay mo na?
Hindi pa.
Ah.
Masakit?
Ay, ito na. <laughs> Ayun na, dugo na. Ah, wala na.
Natin, may gloves.
Lagnat.
May gloves sana eh.
Init ko, boy.
<laughs>
Kailangan na. Sige na, palutang-lutang na lang yan dyan.
Oh, mag-gloves ka.
May gloves yan, oh. Gloves na.
Mag-gloves ka.
Hindi kumukuha.
Kaya ako mag-ano daw.
Oh.
Go, go, go.
<laughs>
Baka nahirapan ka na.
Ito, ito.
Ah, ayaw. <laughs>
Nahirapan ako na wala. Hindi ko makaano, makahawak.
Ay nga, yaman mo na ito.
May gloves.
Ah, mag-gloves ka.
Oh, gloves oh.
Sige, ikot-ikot mo, patay na yan.
Ulitin ko.
Ingat ka lang, di ka matusok. Yan, tingnan mo sa ilalim, tingnan mo sa ilalim.
Pinitik mo to? May ulo to?
Tandaan mo lang.
Kinain.
Ikatatlong lambat kasi ito eh.
Hawakan mo, pre. Sa gloves.
Tingnan mo yung malusutan sa ilalim ha.
Ito, hawakan mo. Wala na, patay na yan.
Ay, kahit patay na yan, magmatusok ka dyan, masarap pa rin yan.
Ah, sarap, boy.
Sarap umutot, oh.
Oh, sarap di ba? Abot na si kilikili? <laughs> Di pa umabot si kilikili.
<laughs> Na, kulani na nga to eh.
Di pa. <laughs>
Nakulani na eh.
Pumasok pa sa ilalim.
Baka sa kabila.
Ito.
Eh.
Yan, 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 lumusot na yung buntot. Ingat ha, ingat ha. Ano ka?
Baliin mo na yung ano yan.
Sarap talaga yan.
Sarap talaga to. Parang ano to, parang...
May una
Hawakan mo yung ulo, hawakan mo yung ulo. Tapos i-ano mo.
Hawakan mo lang.
Yan, para di mo galaw.
Nanginig na, oh, nanginig na oh.
Yan.
Yan, angat mo yan, boy.
Yan.
Oh, yeah. Boy, grabe, boy.
Yan. Tandaan lang, mga ang kamay mo, lami kayo.
Ah, sus. Kanon na yan, kanon na yan.
Ah. Ayan, lusot na. Hawakan mo ulit sa taas yan, baka makawala. Hawakan mo ulo.
Oh.
Yan, okay, very good.
Yun, 2-0.
<laughs>
<laughs>
Hindi na masiro.
Uy.
Ano, sarap na? <laughs>
Nilagnat na daw siya. Ayaw mo na to, palutang-lutang ah.
Ah, ano, gloves eh.
Wala yan, wala yan, wala yan.
Papain din yan to.
Ano gloves eh.
Wala yan. Wala yan, maliit lang yan.
Paduguan lang, paduguan.
Sipsipin mo. Para mawala yung ano.
Sipsipin mo. Sipsipin mo, ha.
Idura mo naman, huwag mo lunukin. <laughs>
<laughs> Sabi niya, boy, sarap yan, boy. <laughs> Dala eh, taga mo eh.
Nakatikim na siya eh.
<laughs>
Nakatikim na siya eh.
Papa.
Hindi talaga natin tao, ano. Ah.
Ah, diba?
Ah, kawawa na yung ulo na. <laughs>
Patay na yan.
Maliit lang, lulusot yan. Maliit lang. Kaya lulusot yan.
Taktak mo lang. Lusot yan.
Ayun, ang mawak ko. <laughs>
<laughs>
Taga mo ay.
Trauma, yo. Talaga nyo. <laughs>
Iangat mo, iangat mo, iangat mo.
Kaigit na, oh.
Kunti na lang.
Yan.
Ito po.
Minardir mo na yun ah. Ay, meron pa pala sa taas oh. Meron pa ba?
Meron pa sa taas. Balik mo.
Makita ba yan yung isda to? Hindi. Hindi no.
Kita yan.
<laughs>
<laughs> Mandamay pa na, mandamay pa na.
Ayaw mo dun ah. Wow, tusok ako. Hindi ako.
Ay, ay, ay. Patay na yan. Kinain ko na yan.
Hindi ba yung ano ba? Yung to.
Lamog na lamog ng isda eh. Dito palusutin mo dito. Kaya yan, kaya palusutin yan.
Ito ba naman apat na kamay, limang kamay eh.
Maliit lang yan eh.
Talo mo pa yung breast dyan.
Lusot yan.
Meron pa dito sa amin.
10 kamay talaga.
Yan, dandan lang yan. Ganyan mo lang. Dandan lang. Yan.
Nalamog ng isda.
Dito, sumabit.
Pinisil ko ng pinisil eh.
Yan, may sumabit. Itanggal mo dyan sa sabit.
Ah, durog yung ulo oh.
<laughs>
Dyan, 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 yan, yan, sumabit.
<laughs> Maya na, wala nang ulo na yan.
Aray!
Ah.
Tumikawak na pa. <laughs> Hanggang buntot ka na lang, may na. <laughs>
Di mo eh.
Ayan na, pinisil na.
Uy, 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 uy.
Lamog na lamog eh.
Aray, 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 aray.
<laughs> Liit ng isda, na lamog eh.
Liit lang na isda ba? <laughs>
Ayaw.
Bebe, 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 bitaw na.
Kawawang isda na durog ulo. <laughs>
Umpisa naman, pipi na yung ano. <laughs> Pipi na yung mukha niyan to ah.
5-0. Pantat.
2 kilo.
Uy.
Pantat ah.
Oh, meron na dong.
Hito, ingat ka dyan, matindi yan.
Pantat.
Lagay mo dyan sa balde.
<laughs> Takot siya eh.
Ay.
<laughs>
Hindi, malay ko ba? Hindi ko nga alam yung isda na yan.
Kuyawan niya ay. Kabila.
Ay, oh, ito no. Pitik-pitik ba no?
Okay pa yan.
Kaya gitna oh.
Yan oh, yan oh.
Oo.
Tulis na yan.
Ha?
Dapat inihian mo.
Ito sa puwit yun eh.
<laughs>
Baliktad, baliktad.
Ang tanggal sa alala ba? Ito sa puwit mo.
<laughs>
<laughs> Isagad. Isagad.
Ay, hulbo din. Kaya kaya kalamunggay. Aray hulbo mo eh.
Alam mo guys.
Buo yung kalamunggay tanggal. <laughs>
Siyempre, paghugot mo, amoy-amoy mo rin ang konti.
Sabit sa kuko ba?
<laughs>
<laughs>
Bango man.
Tisan lang yung galamay. Ah, may isang ano dyan kanina. Nakita ko.
Sumabit yung kalamay.
Galamay.
<laughs> Isang kalamay na rin sumabit mo. <laughs>
Minalas nga naman. Pupunta ka na sa sikmura namin mamaya.
Agob na kayo niya. <laughs>
Oo, lumalaban pa oh.
Lalaki ng nahuhuli namin.
Ilapit mo dito, isahod mo doon. Kaya baka ay, matigas pala yan.
Alimango yung nahuhuli namin sa bulan-bulan ano. Alimango.
Ilagay mo doon, ilagay mo dito. Yan. Kawala yan. Okay, piraso.
Yan, uwi na tayo. Busog na tayo dyan. Ano ba na?
Eh, tagisa. Ano, kasi diba? Ayos yung mga nag-night swimming. Nang lalambat.
Hey, oh, hi. Say hi. Uy, naka-vlog yan.
Eh!
Hey!
Hey!
Eh, kamu na eh!
Imbis na nagaluto, nagalulo.
Hey! Palaki na yung ano, malalim na eh.
Dami sisiin, no?
Dito kami sa tabi. Subukan namin dito sa tabi kung kaya. Malalim na. Iyan, kami pa uwi na. Sobrang lalim na yung dagat. Taib na pala. Yan, singawin muna. Puno yung ano eh.
So, abot to mamaya, no?
Be, yung kuha natin. Pasilip nga. Ayan, ito lang yung huli namin. Ilang piraso.
Dami, puno yung balde.
Isa. Okay na yan.
Puno yung puwitan.
At least di tayo nasira. Tara.